Kuha tayo ng ano, pamoste. Pamoste sa net. Kulungan ng manok. Ayan. Poste sa kulungan ng manok. Para masaya yung mga manok, hindi nagsisiksikan doon. May kinabit ako rito kahapon eh, pero kwan, parang short siya. Maiksi. Ayan. Mas maganda rito. Dito, putulin natin dito. Ayan. Tayo ay magpoposte uli. Poposte tayo uli. Poposte tayo uli. Putulan natin. Putulan natin yung ano, kawayan kasi masyadong mahaba. <clears throat> Naglalaro lang sa 250 meter ang taas.
3, 4, 5, 7, 8, 9, pang 10 ito.
Kasi ang height ng net ay ano lang eh, 7 feet. 7 feet ang taas ng net. Dati-dati may nakuha ko 8 feet, ngayon wala na.
Kahit medyo balo-baluktot, pwede na.
Doon sa kinukuha ko sa Shopee kwan,
Hirap kumuha ng tuwid eh.
6, 7 feet at saka 9, 12.
Yung mga tuwid nasa gitna ng puno, nasa gitna ng
Pag naman 9, 12, 9 feet ang taas, masyado nang mataas na yun.
kawayan.
Yun po pwede yun sa ano,
Kahit balo-baluktot, okay na.
sa native.
Oh.
Kasi yung native lumilipad eh.
Balo-baluktot.
Ayan. Kahit medyo balubaluktot, pwede na. Net lang naman yung sasabit dyan eh.
Bali, ang ano ko, naglalaro sa 4 meter eh, pag-itan. Eh, maintindihan pagka yung nilatag na yung net, kung yung gitna eh maglulundo o kaya magsuswing.
Kuhanin natin yung bareta. Kuhanin natin yung bareta. Yung bareta. Ay. Wala na.
Kuhanin mo na yung bareta.
Saan kaya yung bareta? Ginamit siguro ni Bayaw. Hanapin natin yung bareta. May bareta ako doon. Ay, ito, dito. May bareta ako doon, kaso lang baluktot. At saka mga ano lang, 60 ang haba. Yung ano tawag doon, bareta cabra. Eh, tumatama sa balikat, kaya hindi rin maganda. Ito maganda. Ito. Kahit baluktot, pwede na. Up, ayan. Okay, alright. Trabaho na, trabaho na. Ito.
Okay, ayan.
Pang 11 poste. Ang 11 poste.
Siksikin natin para medyo mapwersa-pwersa.
Ayan.
Siksikin natin yung lupa.
Pang 11 poste. Kulang pa ng isa. Subukan ko sa 12 poste.
Kasi yun namang Ginawa kong kodong
Kasi ang pag-itan ni Kwan eh, mahigit 1 metro eh. Ah, mahigit 3 metro eh. Kaya hindi balanse yung net, dadagdagan natin uli sa pag-itan. Pagka hindi balanse yung net, dadagdagan natin uli sa pag-itan. Ganyan. Kaya wala akong cameraman. Pasensya kaya wala akong cameraman. Sariling sikap to, sariling sikap. Ganyan maglibang si Ka Pisie. Libangan lang, libangan.
Sige. Siksikin natin yung ilalim para matibay-tibay. Para matatag. Pagka pumasok uli yung tubig, eh hindi agad maalis yung ano, yung net.
Poste-poste lang, poste-poste.
Ito yan, oh. Ang mga ano niya, yan, oh. Yung kulungan ng baboy. Yan. Walang laman yan, walang laman. At mabigat eh. Dito yan eh, 5,500 ang biik. Kaya pahinga muna, nire-ready muna. Yan oh. Ito yung poste oh. Oh, ayan. Oh, yun, poste oh, yun, poste. Yan, poste yan. Tapos ito lang yung kulungan ng baboy. Parang 2 metro yata. 2 metro lang yata ang pagitan nito buhat dito sa kulungan ng baboy. Ewan kung may 2 metro ito. Oo, 2 metro. Ayan yung kulungan ng baboy. Oh. Tuyo na yung ipa. Tuyo na yung ipa. Hindi naman gasinong nagamit yung ipa dyan eh. Para isang buwan lang at mahigit. Tapos pinasok na ng tubig. Pero yung ipa niyan, yung kuwan yan, ano na, nahalo-halo ko na. Kaya tuyo na yan. Naghihintay ng buwelo. Kasi yung dating kuha ko, isang biik, 4,000. Eh, ayaw nilang pumayag. Mahal na raw ngayon ang ano, ang baboy. Kaya na-timing lang, na-timing. Na-timing lang. At naghahanap pa ng budget. Lugi, lugi dun sa ano. Dun sa 10, lugi. Pero meron pang isang natitira. Balak kong ano, gawing inahin. Balak pa lang. Balak pa lang gawing inahin. <clears throat> Up. Gawa ng pang 12 poste. 12 poste. Ito. Ito. At saka ito. Pagitan nito. Pagitan nito. So mga dito siguro yan. Dito. Up. Maya maya na uli. Up. Ito. Pang 12 poste. Pang 12 poste ito.
Ngayon wala pa, hindi ko pa alam kung saan itatayo yung poste, yung kanito, yung pinto. Kasi bala ko kasi hatiin sa dalawa ito. Brahman, Rhode Island Red, Androlop, at saka yung native. Yung native kasi parang kwan eh, yung native kailangan ng bubong eh. Kailangan ng bubong yung native kasi yung native mataas lumipad. Ito pang 12 na ito. Baka mamayang hapon madesisyonan kung saan ang ano, kung saan pupwesto yung pinto. Kasi hindi ko pa alam kung saan maganda yung pwesto ng pinto eh. Basta ito pang 12 ito.
Ito. Ikuha na natin to. Itabunan na natin yung puno ng poste. Para maganda-ganda. Ito yung panlabindalawang poste. Yung laki ay kwan, nasa 7, 6 meter yata yung laki. Tapos yung haba eh 17 meter. Kung dadagdagan ko pa ng 2 metro pa yung lapad, eh baka magreklamo na yung katabi ko. Sabi kinuha ko na lahat. Kaya tama na yung 6 by 17 yung area niya. 6 ang laki, 17 yung haba. Ito pang 12 na ito, pang hindi ko alam kung pang last pa ito kasi yung pahaba eh naglalaro sa 4 meter eh. Pag nailadlad ko yung net, obserbahan ko pa kung medyo diretso yung net, hindi na. Pero kung lulundo sa gitna, dadagdagan ko pa yung pag-ita ng 4 meter. Kaya obserbahan muna natin. At saka yung pinto, hindi ko pa alam kung saan ang pwesto ng pinto. Kaya sisiksikin natin. Sisiksikin natin para matibay-tibay.
Okay, maganda na ito. Magalaw.
Siksikin pa natin ng konti para matibay-tibay. Siksikin natin ng konti para matibay-tibay. Ayan.
Uwi na ako. Ginutom na, ginutom.
Eh, Manong Nestor. Manong Nestor. Oh. Hindi, Manong Nestor. Ginutom na. Ginutom. Nagbiyahe Manong Anses. Nabiyahe. Alas 12 na pala eh. Alas 12 na pala. Eh, napoy. Ah. Ulam daw ng aso. Wala, hindi lumabas ang ano eh, no? Bahagya lang yung araw eh. Oh. Nahihiyang lumabas yung araw. Ganyan lang maghapon hanggang umaga. Wala siyang araw, basta may ano lang, may takip na ulap. Okay. Share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!